Hello mga kanegosyo, at meron lamang po akong babalita sa oras na ito about sa rules and obligation ko sa family and sa business po namin. So ito po yung daily routine ko, yung araw-araw na gawain ko. So watch this hanggang sa dulo. Hello mga kanegosyo, good morning at one o'clock in the morning. So ito, magpapainit ako muna ng makina ng sasakyan dahil pupunta ako sa slaughter at magre-receive ako ng live chicken. So ito, naghihintay sila para may kilo namin yung mga i-deliver na order ko na live. So ito nga mga kanegosyo, yung araw-araw na ginagawa ko sa maagang maaga, early in the morning, one o'clock.
Seventeen six.
At yan nga mga kanegosyo, pagkatapos na akong mag-receive ay kakatayin na namin lahat ng mga live na ito.
Nineteen six.
At yan, at kapag katapos na namin magkatay, syempre ipe-prepare na namin yung mga deliveries ko. So ito na nga mga kanegosyo, naka-plastic-plastic na, ready to deliver na sa mga market. So ang unahin ko ngayon is yung Gonzaga Market.
May diretso.
So ito mga kanegosyo, mag-isa nga lang ako nagde-deliver. Dati may kasama ako pero ngayon is ako na lang dahil kayang-kaya naman. So ito na nga po yung uh, market na kung saan dito ako yung unang nagmagde-deliver ngayon. So yun mga kanegosyo, three thirty ako nagde-deliver sa umaga. At uh, pagkatapos, uwi ako sa bahay, then magpapahinga ng konti. And then, uh, pagdating ng eight thirty in the morning, so ito na nga, magkakarga ako ng mga soft drinks na mga paninda ni Missus Na kung saan dun sa kantin niya ay dadalhin ko ito lahat. Lahat ng mga hinanda niya na paninda niya. Soft drinks, mga linuto niya, at yung mga ice na para sa mga milk tea.
So yan mga kanegosyo, at pagkatapos kong may karga lahat, so mag-move na ako at isasarado ko muna yung pwesto ko dahil walang magbabantay. So ito, ihahatid ko lang naman mga kanegosyo. At dadaanan ko lang saglit yung mga ice na hinanda doon sa family house. So itong ice na to is para sa milk tea. Then kasama na rin dito yung mga linuto na tinatawag nila na tapioca para din sa milk tea. So ayan nga mga kanegosyo, at pagkatapos kong may karga lahat ito is magmo-move na rin ulit ako at idadaan ko lang ito sa kantin ni Missus And then pagkababa ko lahat ng ito is magdidiretso ako dun sa Gonzaga Bible Baptist Academy na kung saan nandito nag-aaral yung mga anak ko. So nga, nandito na tayo sa destination, Bible Baptist Academy mga kanegosyo, at ayan na nga, sumasalubong na si Bunso. So ayan nga mga kanegosyo, at pauwi na kami, pasakay ng mga bata.
Oh, maupo, maupo. I-switch mo dyan aircon. Be. Grace. Let's go.
So ito, nakarating na kami sa aming bahay at pagkababa ko sa kanila, so meron na naman akong i-deliver na chicken na order doon sa market namin dito sa Santa Teresita.
Baba.
So ipe-prepare ko lang at ihahatid kong saglit. So yan mga kanegosyo, at pagkabalik ko naman sa aming bahay ay ihahanda ko ngayon yung pork liver na hihiwain ko para sa paninda nila misis. Mga eleven A M ihahanda ko ito para sa alas tres ng hapon is iluluto nila para sa pritong atay ng baboy na ititinda ulit nila sa kantin. So maghihiwa ako ngayon ng ten kilos.
So ayan na nga mga kanegosyo at natapos ko na siyang hiwain at uh, pagdating ng alauna ng hapon, so ito naman ngayon yung next na gagawin ko, magsusundo ako sa market ng Bawa. So susunduin ko naman yung mga hinatid ko kaninang umaga na nagtinda dito. Ayan, at gutom na gutom na nga sila oh, kawawa.
Ayan, susunduin ko. Galit na. Gutom na. The time is, syempre alam mo na, madaming obligasyon.
So ito nga mga kanegosyo at magkakarga lang kami and then pauwi na rin kami.
Ayan, pauwi na kami at uh, diretso na kami sa bahay. Mag-ayos pa kami ng mga hotdogs.
So ayan, time check natin, one forty p m na. At yan nga, mapagdating namin sa aming bahay ay magbababa lang kami saglit ng aming mga karga. So ito ang mga kinarga namin. And then itong naghihintay na hotdog ay iayos namin sa freezer. At ngayon ay araw ng Lunes. So ito lamang po yung naidagdag na gawain po namin sa pang-araw-araw na gawain ko. So every Monday po kasi yung delivery ng mga C D O hotdogs po sa akin. So ito na mga kanegosyo yung inayos namin. Napuno yung isang freezer na chest type. One week na naman ito na uubusin ko sa pagde-deliver. And then pagdating ng seven o'clock in the evening, ito na nga, magsusundo ako sa palengke ng Santa Teresita. Na yung mga natira ay i-free-freezer ko and then pagkatapos, magsasarado na kami.
So yan mga kanegosyo, at parating na ako sa aming pesto. Ibababa ko lamang po ang aking mga kinarga sa palengke at uh, i-free freezer ko na rin yung mga manok. Susupot ko yung mga hotdog na natira para may balik sa freezer. At uh, magsasarado na rin po kami kasi alas siyete na ng gabi. At ito na po yung pinaka-last part na gawain ko sa pang-araw-araw. So yan mga kanegosyo, at uh, alam nyo na po yung daily routine ko, yung ginagawa ko po sa araw-araw. Maraming salamat po pala sa mga panonood ng mga video na ina-upload ko, sa mga tips and tutorials ko about sa business. At maraming salamat po at uh, God bless po sa ating lahat.